And then, oh yes, sabi ko nga, he's not in the mood. Nagbigay na siya ng kanyang mga huling habilin. Sabi niya, kung saan daw siya mamatay, doon daw siya i-cremate.
Oh,
Okay, so sabi niya, pag sabi niya, kung mamatay daw siya dito sa Netherlands, um, wag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas.
Nakakalungkot naman yan, oo.
Ipa-cremate lang daw siya dito, yung ashes na lang daw yung iuwi. Ah, yun yung kanyang, ano. And then, ah, sabi ko, i-discuss na lang natin sa susunod kasi hindi ako pro-cremation. <laughs> Hindi ako pro-cremation. Tapos siya, pro-cremation siya. And then sabi ko sa kanya, so anong mangyayari nito kung kunwari hindi namin sundin yung ano mo, habilin mo na i-cremate ka? Sabi ko, ilibing ka namin doon sa tabi ng tatay mo. Babalik ka ba? Sabi ko, babalik ka ba? Sabi niya, well, hindi naman, pero pag-isipan ko kung mumultuhin kita o hindi. So, yun yung ah, discussion ngayon.
How did you feel po nung nagganyan si Tatay Digong? Kami, nalulungkot ngayon.
yeah.
Daming gusto na umiyak.
Ah, well, natural din naman na siguro yun sa eight years old, no? Na mag-isip ng ah, ganon. So, and um, mabuti na rin yun na alam natin lahat kung ano yung kanyang ah, last wishes para nang, magagawa yon kapag nangyari na.
Are you prepared for that, Vice President?
Ang, ang objection ko lang is hindi nga ako pro-cremation. So, ang takot ko lang din is baka multuhin niya ako pag hindi sinunod yung kanyang habilin na magpa-cremate siya. So, oh, yan.
Ma'am, once again, you've proven you're a woman of steel kasi yung dalawa mong kapatid na lalaki, very emotional pag nagkaganyan na si Tatay Digong. Where do you get the strength?
Uh, well, well, galing din siguro kay P R D, uh, diba, turo niya, sin, na ilang beses ko na rin nasabi na turo niya talaga na huwag umiyak. In fact, uh, nung isang beses na bumisita kami dyan, na umiyak si Kitty, ay pinagalitan pa niya na sinabihan niya, useless yung mga luha.
Meron ba ho siyang rini-request meanwhile?
Uh, wala. Yun, yung pagputol ng kuko niya, ni-request yun. And then, yun lang naman. Yun lang, oo. Yun lang yung uh, request. Ah, kanina, nag-request siya ng Coke Zero naman.
Nabili niya naman po doon.
Yes, nabigay ko naman yung Coke Zero. But I think, ano eh, kasi hindi na ata siya ina-allow ng Coke Zero. So, nagsisekreto siya doon sa visitors center.
Area.
Oo. Ng, ng Coke Zero.
Oo. Nasabi, ma'am, ni um, Ma'am Elizabeth na tinigil na lahat ng gamot. Is that because wala na siyang sakit or
Hindi ko hindi ko alam kung anong ano ni ma'am.
Oo.
Eh, hindi ko alam kung anong napag-usapan nila ah, ng mother ko.
Sinabi, sinabi ni Ma'am. Oo.
Hindi din namin napag-usapan din kasi kanina yung kanyang ah, health. Pero sa nakita ko naman, ay hindi naman siya. Pumayat siya, sobrang payat lang talaga niya. Pero hindi naman siya nanghihina. Tsaka napansin ko kanina, although hindi ko na minention kasi medyo hindi nga maganda yung mood niya. Maganda yung kutis niya. Oo.
Baka nag-CeraVe baby.
Lagi, ah, hindi ko nga alam eh. Maganda yung kutis niya, ah. Hindi, kasi pumayat siya, di ba? So, you would expect na maglaylay ba? Hindi eh. Ma-tight yung Para siyang nagultera eh.
Firm, firm.
<laughs> Firm yung, tight yung kanyang dito, tsaka firm. Tapos yung kanyang wrinkles nandito lang sa noo eh.
Pero ma'am, yung picture dyan, hindi siya.
Parang may skincare siguro sa loob na hindi natin